Mga farmers, welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Napakasarap nito ulam, ang mga sinugba or ihaw, tsaka mga prito. Fresh na fresh from farm. Yun!
Nga to kadagkuon pag-harvest.
<laughs>
Ha? Nga to kadagkuon. Ito pag-harvest.
Laki. Ilang piraso lang pala to, puno na kasi sobrang lalaki ng ano, tilapia. Yan, super laki. Hi mga farmers! Ayan, good day sa inyong lahat. For today's video, so nandito na tayo ulit ngayon sa farm ko. At nakikita naman ninyo, obvious sa aking background na ito ang ating vlog for today. So for today's video, mangangawil tayo ng mga ganitong klaseng mga tilapia. So mapansin niyo, ganito yung mga nakalagay dyan sa aking fish pond. At malalaki siya, halos malaki pa sa aking palad. Ayan, kung makita ninyo. Giant tilapia ito. At dito estimated ko meron sigurong 500 to 1,000 piraso na malalaking mga isda. So, gusto ko ngayon mangawil para meron tayo ngayong uulamin ngayong hapunan. So, samahan ninyo ako para mapuno natin yung isang timba. So, sana makapuno tayo ng isang timbang isda para meron tayong panghapunan mamaya. So, ito palang mga binuhay natin dito isda, like yung ilang ganitong klaseng mga tilapia. So, hindi na tayo nagfi-feeds dito dahil malalaki na to. Kumakain na lang sila dyan ng mga lumot at yung mga minsan may mga kangkong-kangkong dyan. So, nagsiself-hunt na lang sila dito ng pagkain. Wala na tayo ditong feeds. So, ayan. So, exciting ang vlog natin for today. So, sana marami tayong makuha ang mga tilapia. So, halika kayo mga farmers, samahan niyo ako. Nakalubog yung
Giangat na na. Nag-ungot lagi kon. Oh, awag awag pataw.
Ayan, ito makahuli tayo. Ayan na.
Oh.
Yun! Mga farmers, ganitong klase at ganitong kalalaking isda yung meron tayo dito sa fish pond na to. Nakita ninyo. Oh, halos napakalaki siguro. Ilang, ewan ko, baka malapit na ito magkalahating kilo. Ayan, oh.
Kasi ginawa.
Tingnan mo mukha ko. Kasing laki ng mukha ko. <laughs> Napakasarap nito ulam, ang mga sinugba or ihaw, tsaka mga prito. Fresh na fresh from farm. O kuya, kunin mo na to. Manguha pa kami ng madaming tilapia dito, mangawil pa kami.
Tama na lang video.
Bay din kuan.
Ah, oo.
Putol na. Daghan.
Ah, yan na ba na.
Puhon. Puhon. Oh, puhon laki na laki ng puway.
Ano? Grabe.
Ah.
Paghaan.
Haan.
Gatay.
Haan ni dako.
Paduolong. Gunite.
Wah. Ano dapitan eh.
Paduol si mo
Di.
Iya, vlog ko nito.
Mura tag ko dito.
Kwarta mo ito, abot ka sa gawas. <laughs>
Nya.
Adi ko kuha. Dumalas eh.
Luwas kay pagkapatugan.
Eh, tangina. Kala ahas.
No. Bata dito.
Mga puwa lagi mag-ahaan.
Lalaki oh. Grabe, malapit sa kamay. Laki, laki. Wala pa. So, kaya mga farmers, start tayo na mag pangwet, pingwet, pingwet. Tingin ako kuya, bagong huli. Oh. Yan.
Agad ko magudbay kay di na niya na pataw.
Laki. So, ay! So, ito yung mga farmers, yung fish pond natin dito.
Pataw di na niya naon.
Ito yung pina,
Nagod jura. Agad may kay lura naman.
ano ko tawag doon? Excavator. Ayan. Laki oh.
Ah, well.
La.
Oh, well.
Laki, pula pa, pula.
Body body.
Laki, laki.
Limbukan. Isang tanaw. Yeah. Yung kubir na limbukan min taga di manason.
So, yan. Dyan na lang natin ipunin. Yan, ipon na lang natin dyan.
Bali Lord.
Yun.
Nga to kadagkuon pag-harvest.
<laughs>
Ha?
Nga to kadagkuon. Kita pag-harvest.
Laki.
Nasa bugnaw. Dito ba? Ha?
Mamaya na ako init eh.
Ayan, dito natin ipunin. Timba. Punuin natin yung timba. Yan. Dami na agad. Ilang piraso lang pala to, puno na. Kasi sobrang lalaki ng ano, tilapia. Yan.
Hindi na ano Lumiwat eh.
Ano?
Dapat doon ah.
So, ito mga farmers, ayan. Oh, ayun, may huli na naman. <laughs> Ayan, oh. So, kasalukuyan pa tayo dito nagbibingwit. So, syempre, pag nagaganto matagal, you know, meron na naman.
Jesse, ada kubet Jesse.
Medyo matagal to kapag nagbibingwit tayo.
Jesse.
Dalawa. Oh.
Jesse ada kubet sa ta Jesse dah.
Dalawa.
Di mana asal dalam Jesse dah.
Oh.
Nagpareha bitaw mo dia kita ulan dami.
So, ikot-ikot muna ako mga farmers. Pakita ko sa inyo yung palibot dito sa fish pond na pinagkakawilan namin. So, tara! Ayan, so habang nangangawil sila dyan, so ayan, kung dito yung fish pond namin na pinagkukuhanan ng tilapia. So makita nyo, katapat lang niya yung ating fish pond na malaki. So marami kasi kong fish pond dito sa farm. At mapansin niyo, ayan, nakita niyo napakadaming lumot. Ayan, lumot yan lahat mga farmers. Yan, oh. Algae. So isa rin kasi yan sa magiging pakain sa mga isda na nilalagay ko dito. So nakakalibre rin tayo sa feeds. So nagbubuhay ako dyan minsan mga farmers ng bangus, minsan naman ang giant tilapia. Ayan, so hanggang doon yan, meron pa tayo dyan may mga vlogs din ako mga farmers ng mga tilapia harvest. So kung gusto niyo panoorin, isearch niyo na lang yan sa YouTube channel ko, Tilapia Harvest Thessalonica Farm. Lalabas na yan lahat. Yan.
Ito kay huli na ang dami.
Then kung mapansin niyo, oh, dito, so habang namimingwit sila dyan. So andito naman yung pond, ayan yung mga saging natin. So mapansin yung mga lakatan, sa tundan, ayan. So nakapaligid siya dyan sa ating fish pond. May mga bunga na rin yan yung ating mga lakatan dyan. Ayan. So maganda yung mga saging natin dito, green na green. Mapansin niyo yan, oh, green na green. Hindi healthy healthy yung mga sagingan natin dito. So ayan, mamaya-maya ako na may mga ngawil at tingnan natin kung gaano kadami yung makukuha natin dito ng tilapia. So may papakita ko sa inyo mga ka-farmers na bunga ng saging na lakatan. Ayan, pakita ko sa inyo dito. May bunga to malaki. Ayan. Ito mga ka-farmers. Ayan o, lakatan yan. Makita ninyo. Ayan. Kung mapansin nyo, malaki rin yung kanyang pagkapuno ng saging. So wala yung pataba at pataba. So ang ginagawa lang niyan, kung mapansin nyo yung puno ng saging na ito na may bunga ng lakatan, so sumisipsip lang yan ng tubig. So dito sa ating pond. Kaya maganda yung bigay niya ng bunga. Ayan. So kaya marami malulusog yung mga nakatanim sa gilid ng pond kasi sagana sila sa tubig. Yun, may huli na naman, oh.
Wow. Ay, laki. Ay, ito pala. Ay, sakto lang. Medyo maliit lang.
Well! Way paon!
Hindi ko kuha dito dito.
Wate! Ay, patawag, sama.
Buhok mo na lang.
So, ito tayo sa mga bandang likod na puno. Kaya makita din niyo yung buwig ng saging na saan laki. Lakatan to, no? Ayan, lakatan. Ayan. So, meron pa dito. Ito pa. Malalaki yung mga buwig dito. Ayan pa. So, ito sisimula pa lang lumaki. Tapos ito yung isa. Ayan. Ayan. Video mo ako.
Eh, may dalawa na.
So, malalaki ang mga buwig ng saging natin dito. Nandito nakatanim yung mga lakatan sa gilid ng fish pond. So, yan. So, minsan yan, pwedeng pangkain. So, napakatamis nitong saging na to. So, pwede rin naman ibenta yung iba pagka sobra naman yung mga bunga. So, napakaganda mga farmers kapag yung sagingan natin is, ay, yung ating fish pond is may mga tanim na saging sa gilid. So, parehas sila nakikinabang parehas nakikinabang yung saging at fish pond. So, paano? So, pag naman nakatanim yung saging nyo sa paligid ng fish pond, so, hindi siya naiiga sa tubig. So, may masisipsip at masisipsip yung puno sa yung ugat ng saging. Kaya magaganda yung binubunga or malalaki. So, ang kagandahan naman ng may saging tayo sa gilid ng fish pond, so nasi-shade naman yung ating fish pond or hindi siya sobrang tirik sa araw, so medyo malilim. Kaya yung mga isda is sakto lang, hindi siya sobrang init, hindi din siya sobrang lamig. Kaya malalaki yung mga isda natin na nakikita ngayon sa ating pamimingwit.
So kagandahan din yan mga ka-farmers, yung ating mga isda sa fish pond, hindi na tayo nagfi-feeds. Tapos ito namang mga sagingan natin na nandito sa gilid ng ating fish pond, wala na rin naman tayo abono na nilalagay. So napaka-natural na napaka-natural ng ating pagpa-farm dito. So, kaya pakita ko pa sa inyo yung punong bunga dito. Ito, halos dalawang magkatabi yan. Yan. Kita ninyo kung gaano kaganda yung bunga ng ating saging dito. Ayan. May mga saba rin dito pero mas marami ay lakatan na nakapalibot. So makita ninyo nga yung ating mga sagingan dito, marami na siyang puno ng mga saha. So dapat kasi sa isang puno, isa hanggang dalawa lang yung ipapataasin natin para papalabasin para hindi nag-aagawan sa sustansya. So nakita naman ninyo na hindi nalilinisan dito banda yung ating mga saging, yung mga saha, hindi nalilinisan yung ilalim. So pero ang pamumunga at pagbunga niya is malaki pa rin. So lalo na siguro mga farmers pag nilinisan to, baka mas malaki at mas marami pa yung ibunga ng saging natin.
Malaki.
So ito yung isang timba, ito na yung nakuha natin, lalaking isda.
Bay, bay, bay.
Ayan.
Nako bay, tiglo bay, tiglo bay, nako bay, ay, nako bay, tiglo.
Iyo, sagot ba ka? Sabi mo na sa di.
Asa ba oy? Paom.
Karito habilin.
Grabe. Gara-gara una daw.
Dirab sa kuko.
Nadia puah, nas gisig puah.
Kay buinas nilang tulo. Wala ay na katong.
Nas puang bununan.
Ay, di man.
Kay GC. Tama mo siya.
Jaraw. Tiyong. Napatungol gado.
May marundudong <laughs> dik. Marundudong eh.
Yung gadget. Wala mga Tagalog si Sati ay.
Din ingon English English puro adik.
Yes, buong yes.
Ngay sagol English. Kanang how old are you na? Ano, what's your age? Ano to?
What's your age?
Anong age mo? Anong age mo? Ingon mo to nga.
Lisura mag Ay bay what?
Ngiri katawa ah. Yung sabi di mo magtagalog, nag English speaking man.
Tagalog ko di na panahon na bata din
Ano yung bahay mo bay?
Ay, patay na.
Oh, <laughs> your age.
Sabi ko na ron.
Your by weight or your age. Isa mo napita ka bay? Isa mo napita ini mo?
Dia.
Kana pupulir ang omega sir.
Mata. Matuon na.
May tao ya.
Uy, ano?
Uy. Kami nung layo dong. Layo balik.
Tagak ka na kita Ah, di pa naman kumataon, di ular. Hindi na naman. Ngomong ko.
Papatay doon, nagmugkot ra ba na gani ha? Dito na tingog kay yung manok ni dagan. Sige na hinuktok laki.
Eh?
Hilak na ko no.
Matay. Ang oras bandang ibig kita ha.
Dito sa sumpa, pag San Miguel katong ditunan. Hindi, muli.
Kuha to eh.
Kan, isip kisa na. Sin 15.
Hindi. Saka.
Ah, dong, ipabii mo ka dong. Dong.
Ay mo? Dako ay. Boss.
Nako ah.
Ay.
Nah, madoble na ka.
So, yun mga farmers, so outro na ako. Ito na yung mga napingwit ng ating mga kasama dito sa farm. So, yan, lalaki. So, meron na kaming mga libreng hapunan ngayon. May mga libreng ulam na kami ngayong hapunan. So, yan. So, ang dami nito. Halos ilang kilo rin ito nakuha natin at isang timba na rin yung nakuha natin. Dahil sobrang lalaki ng mga tilapia. Yan, ang laki oh. Hanapin natin yung pinakamalaki. Yung, ayun, ito. Gas, ikamalaki pa sa palad natin lahat ng mga isdang to. Meron may maliliit, may mas sobrang lalaki pa. Yan, sobrang sarap nito pag inihaw. Yan. So, napakasarap pag meron kayong sariling fish pond, tapos may sarili kayong binubuhay ng mga tilapia, libre na kayo sa ulam. Tapos, enjoy pa kayo sa mga farming activities. So, yun mga ka-farmers, kung nagustuhan niyo itong videos na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga ka-farmers, thank you for watching. Happy farming!